It's cool! Totally awesome! Dito pa rin siyempre sa nag-iisang ninety point seven Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre, no? Bisyong-bisyo na to eh. Kasama nyo ngayon, ang abogadong walang kakaso-kaso, ang pangalan, Attorney Rico, Rico Panyero, na gwapo sa radyo, mas gwapo sa personal. <laughs> Yeah! At it's a very, very special day dito ngayon sa ninety point seven Love Radio. Dahilan sa kabisyo, nako, eh, napapakinggan nyo lagi ito eh, yung kanta niya dito sa ninety point seven Love Radio, twenty-four oras mula umaga. Siyempre, no, tanghali hanggang gabi, hanggang madaling araw. Nako, kabisyo, sigurado, siguradong familiar na familiar kayo dito. At siyempre, fan na fan tayo na nag-iisang Pop Princess Certified Multi-Platinum Record Awardee and the multimedia star, Miss Sarah Geronimo!
Hello! Yes! Yes, kamusta po kayo? <laughs> Hi!
Hi! <laughs>
Hello sa lahat po ng listeners ng ninety point seven Love Radio. Kailangan po... Ay, bisyo na to!
Mm, yun, bisyo na to.
Ayun!
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Oh, tama!
Oo naman.
Okay!
At, at syempre, no, um, naku, kami natutuwa dito sa ninety point seven Love Radio kasi it's been a long time na bumisita ka dito sa amin.
Mm-hmm.
And thank you very much for being here at pagbisita ngayon dito sa Love Radio. O, di ba?
Thank you din po sa pag-welcome niyo pong muli sa akin.
Masyado ka kasing busy.
Hindi naman!
<laughs> And di ba, no, uh, uh, blessing kasi kapag talagang busy tayo.
<laughs> Yes.
Okay, so ngayon, eh, meron pong magandang balita tayo. Ayan, kay Sarah Geronimo dahilan sa, naku, good news na nga, dahilan sa napapakinggan nyo ang mga kanta ni Sarah Geronimo gaya ng uh, Sino Nga Ba Siya dito sa Love Radio. At syempre, yung uh, Sino Nga Ba Siya ay mapapakinggan natin sa bagong album ni Sarah Geronimo na pinamagatang
One Heart. Uh, bago po lahat, uh, gusto ko po magpasalamat sa Love Radio kasi sabi niyo nga po, lagi niyo pong uh, pinapatugtog dito yung, yung uh, Sino Nga Ba Siya at saka yung Kung Siya Ang Mahal.
mm-hmm.
Kaya maraming maraming salamat po sa suporta niya and of course sa lahat ng nagre-request ng songs ko na i-play dito sa radio station niyo. And yes, my new album is entitled One Heart under Viva Records. Um, it has fifteen songs, eight original songs, and seven remakes. Ayan po, yung, yung carrier single, yung pong Sino Nga Ba Siya, composed by Mister Vehnee Saturno, at yung second single, Kung Siya Ang Mahal, another composition of Mister Vehnee Saturno. At um, available pa rin po ang aking album sa lahat na po ng mga nakabili na. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Available pa rin po siya at Astro Plus, Odyssey, S M Record Bar, and other record outlets nationwide. Ayan, One Heart at yung mga iba ko pa pong albums ay available pa po worldwide. Worldwide! <laughs> Sa iTunes!
Worldwide.
Ayan. Wow naman.
O, di ba? Kaya naman kahit saan, eh, pwedeng <laughs> pwedeng ma-access ito si Sarah Geronimo. Okay, kwentuhan mo naman kami dito sa iyong album sa One Heart. Ano ba ito?
Mm-hmm.
Ibig sabihin One Heart, so uh, talagang makapagbagbag-bagbag-bagbag-bagbag damdamin ito mga kanta na to?
<laughs> Bag, bag, bag.
<laughs>
<laughs> Well, um, parang gano'n na nga.
Oo.
Kasi yung mga, pero ano naman siya eh.
Ano mo yun? Yung umuulan, tapos sisilip ka sa bintana, tapos ang layo ng tingin mo.
O, pang emo mode.
<laughs>
<laughs> Oo. Um, halos lahat ng mga songs, mga heartbreak, heartbreak songs.
Mm-hmm.
Siyempre, nandiyan dyan yung mga compositions ni Mister Vehnee Saturno. Kilalang kilala siya dyan.
Mm-hmm.
Hitmaker uh, sa paggawa ng mga makabagbag damdaming awitin. Yun nga po yung Sino Nga Ba Siya, Kung Siya Ang Mahal. And also, gumawa din ng song si Mister Louie Ocampo dito sa album na to. Yun po yung I Miss You. Isa na naman makabagbag damdaming awitin <laughs> sa lahat ng mga namimiss ang kanilang loved ones. At um, meron pong mga revivals, yung Bakit Pa Ba? Originally sung by J R. Meron po akong version yan. Uh, composed din po yun ni Mister Vehnee Saturno. And meron kaming collaboration duet. May duet kami ni Kean Cipriano. The song is called Bata.
Mm-hmm. Wow, exciting.
Ayun. Marami pang iba. Ayun. And syempre, yung pong duet namin. <laughs> Nagulat ba kayo?
Ano yan? Ano yan? May ano na yan? Yung,
<laughs> Meron kami duet ng nag-iisang concert king, yung pong Ikaw.
Siyempre, nag-iisang, oo, Martin Nievera.
Mister Martin Nievera.
And again, ladies and gentlemen, ay please invite. Ayan, sigurado, sigurado, no, na excited na excited yung mga kabisyo natin sa lahat ng mga uh, mall tours, di ba? Kung saan kanila makikita. Saan nga ba makikita si Sarah ngayon?
Sa lahat po ng may mga uh, cellphones at gusto pong magamit na ringback tunes ang aking kanta sa One Heart, mag-text lang po ng Sarah, that's S A R A H, at isend sa two nine one zero. Ayan. Download na po kayo. Free po yan. Free po yan? <laughs> Free po yan for five days.
Yon.
Ayan. And may show kami sa Japan on August twenty-eighth. One with Nihawa!
Yan, ni hao ma sa lahat ng mga Japan.
Arigato! With Mister G.
<laughs> Hindi, Chinese yun.
Tama ba? Nihawa? Siyempre, ginaya ko ba?
<laughs>
Sabi,
Na-biktima si Sarah. Oo, arigato, siyempre.
na-biktima ako. Arigato. Konbanwa. O, ayan.
Oh, yun.
Ayun, August twenty-eighth pa? twenty-eight with Mister Gino Padilla.
Mm-hmm.
<laughs> Ang late na realization, di ba?
<laughs> Oh.
Ginaya ko pa kayo eh, no?
At saka, uy, balita ko, magdi-D J ka na raw dito sa Love Radio, ah.
Ye- yes, may immersion ako dito.
Oh. <laughs> Ano, balita ko, magdi-D J ka na daw?
Oo, abangan niyo po yan. Yun po yung magiging role ko sa pagsasamahan namin pelikula ni Gerald Anderson.
Hmm.
Ayan.
Exciting, ano?
Exciting talaga.
Wow, ay, di ko, ano na, si Sarah Geronimo yung magdi-D J?
Oo. <laughs> Sana ma- <laughs> Sana ma-achieve ko yan sa pelikula.
Baka mawala kami ng trabaho niyan dito. <laughs> Mm-hmm. O, sige, antabayanan natin yan.
Opo.
Alright. So again, ladies and gentlemen, ang nag-iisang si Sarah Geronimo. Again, ayan, if ever po yung uh, pag-request ng mga songs mo. Oo.
Ayun, um, keep on requesting po uh, itong uh, mga songs ko dito sa One Heart.
Mm-hmm.
At uh, once again, maraming salamat sa Love Radio, sa inyo pong suporta.
Yan. Siyempre, no, laging suking-suki dito si Sarah Geronimo. Thank you very much for the music. Thank you very much for uh, being uh, uh, an uh, inspiration, ayan, sa lahat ng mga fans na umiidolo sa'yo.
Thank you.
Diba? At syempre, Kabisyo, no, again, isa nga dyan, syempre hindi natin napakakawalan nito si Sarah Geronimo nang hindi nagsasample at hindi tayo binibigyan ng kanyang magandang tinig sa ating interview.
Ah!
So, ladies and gentlemen, heto na, si Sarah Geronimo.
<laughs> Okay. Sino nga ba siya sa puso mo? At kaya mong saktan ng tulad ko? Kayong lahat-lahat ng akin at pag-ibig ay binigay sa'yo. Salamat po.
Yun.
<laughs>
Maraming maraming salamat, Sarah Geronimo. Isa nga dyan, kailangan pa bang i-memorize yan?
Salamat.
Bisyo na.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Bisyo na to!
Yo!
Yeah!
Sana maulit na to, Sarah, no?
Yes po, opo.
Bukas. <laughs> Bukas talaga.
<laughs> Bukas na agad.
Okay, nakasama niyo po ngayon dito sa ninety point seven Love Radio, nag-iisang si D J Sarah Geronimo at nag-iisang si uh, Rico Rico Paniero.
Yeah.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre, no? Bisyong-bisyo na to eh.